Guys, welcome back to my vlog. Panoorin niyo ako, magluluto ako sa hot cake, kung paano ko lulutuin. Yan. Panoorin niyo lang ako. Kuha tayo ng oil. At maglagay tayo ng oil. Unti. Ayan. Dagdagan konti. So, kuha tayo ng ano. Painitin natin ang oil. At i-ano natin ganyan, paikot-ikot natin siya sa kawali para maano yung mantika niya, yung oil, mahalo sa kawali. Kasi yung lutuin nating hot cake, hindi siya, para maano siya sa oil. Yan. So, ayan. Initin lang natin siya. Ito na yung hot cake na lulutuin natin. For this time, wala kasi akong ibang ma-vlog. So, ito na lang gagawin ko. Nagluluto ng hot cake. So, maglagay ako. Ayan.
Antayin natin siyang maluto siya. So, ito na. Baliktarin natin, oh. Diba? Yan, hala. Masarap na yung hot cake at saka mabango pa. <laughs> Yan. Tsaka, meron pa naman akong star margarine na tira dito. Kaya hindi na lang ako bumili ng star margarine. So, yan na lang gamitin ko. So, ayan. Ito na. Hot cake na. O, diba? Bongga. O, lagyan pa natin siya ng mantika ulit, kunti. Wala kasi akong ano. At iikot-ikot din na naman ulit natin yung kawali para yung mantika niya kumalat. Ayan. So, ayan. Ang bango talaga, fairness. Miss ko na magtitinda ng hot cake, you know? Diba? Dagdagan natin siya para Kunti lang nilutuin ko kasi ako lang ang kakain. Maarte kasi yung kasama ko, alien kasi siya. Kaya, ayan. Hindi niya ma-appreciate yung luto kong pang merienda. Gusto ko magluto ng mga merienda para sa kanya. Ay, hindi kasi siya mahilig sa kanin-kanin. So, ayan. Baliktarin na natin siya. Ayan. Bongga. 5 piso mo, busog ka na sa 5 piso mo nito. Di ba? Sakto ang 5 piso mo. At saka makapal pa yung 5 piso mo. Di ka malulugi talaga. Di muna natin siya dagdagan ng mantika. Langga, oh, tikman mo, dali. Dali, tikman mo. Yan, luto na yan. Tikman mo naman luto ko, hindi ka naman marunong mag-appreciate.
Bumili ka ng asukal?
Oo.
May sukal to?
Oo. Magluluto ba ako pag wala asukal? Hindi ako magluluto kung hindi kumpleto.
Okay ba? Masarap?
Tabang?
Matabang? Nasa ano, ilalim yung asukal eh. Nasa ano ka lang kumakain eh. Sabihin mo matabang. Hindi ka marunong makipag-appreciate sa akin. Pinagluto na nga kita ng merienda mo. Tapos, hindi ka marunong mag-appreciate.
Okay lang nga.
Ha?
Okay lang. Ah! Galing ko!
Tingnan nyo siya ha. Ano siya. Ayan. Ayan. Nakahiga kumakain ng ayan, ng merienda. Social. Gano'n ka, ano? Oh. Kain ko. Ayan, ito last na tong luto. Masarap. Masarap. Hindi.
Oo naman, yung sabi ko, tabang nga.
Eh, nasa ilalim yung asukal eh. Mm.
Kala ko ba nilagyan mo ng halo-halong asukal?
Matamis na nga eh. Nasa ilalim yung asukal.
By no people swap
Sarap na magtinda nito langga sa labas langga. Totoo lang. 5 piso.
Ha?
5 piso.
Ha?
Nito. Tinda. Ayusin mo na kasi yung mesa ko para makapagsimula na tayo. Kaya.
Hindi ako eh. Ilagay mo lang dyan ba?
So, ayan. Tapos na siya. Kapal, oh. Yan. 10 piso to kasi ang kapal. So, ayan. Tapos na ako magluto sa aking hot cake. Ayan. Tataba talaga tayo nito. Hindi talaga tayo mapapapayat tayong isa. Ayan. Ayan. Sarap ng buhay. Patulog-tulog lang. Higa-higa. Tapos kikain-kain.
Sarap ng buhay. Bye! Sana magustuhan nyo ang aking video ngayon at may makukuha kayong aral sa pagluluto ng hot cake. Bye!